Hello din, dito na naman si Ating Riva. Ito yung aking iluluto mamayang gabi. Iniwan ko pa to last week na umuwi ako, nabalikan ko pa kasi wala naman na sila, hindi naman sila nagluluto. Anuhin ko na lang, lalagyan ko ng ano, igigisa ko siya ng ketchup at saka garlic yan. Yun lang, lagyan ng kunting asukal. Ayan oh, maganda pa siya. May itim lang na konti dito, aalisin ko. I-ano ko na lang siya. Partneran ko ito ng ano, pork chop. Malalaki lang yung hiwa nito ang paggawa ko. Para ano, pag naluto, crispy pa siya. Kaya malaki yung kanyang ano, hiwa. Hindi maliliit. Kasi once na iginisa mo ito, eh, nagiging ano na siya, nagiging maliit na. Kaya hindi ko siya ano, hinihiwa ng maliit. May kunti siyang itim. Maalis naman dahil sa ano lang naman niya yun. Kanyang taas, hindi naman sa loob. Hindi siya nabulok, guys. From Australia. Cauliflower from Australia. Hindi pala <laughs> broccoli ito. Broccoli pala yung green, no? Ganyan lang siya. Binibili ko to isa. Hindi ako bumibili ng ano, maliit na yung hiniwa nila, hindi. Ganyan siya, guys. Malalaki. Igigisa ko na ganyan. Liliit yan. Ketchup lang ito ang katumbas. Ayaw nila nang igisa mo na ano lang yung haluan mo ng iba-ibang gulay. Gusto nila ito plain lang at saka ketchup ang panluto. Parang yung sweet and sour, yung sarsyado. Bawang lang nilalagay ko dito. Yung ketchup, lalagyan ko ng konting asukal at saka yung light sauce nila dito para hindi siya maasim kasi 'di ba ketchup maasim-asim. May <laughs> nagkakanta yung alaga ko. School holiday kasi. Isang buwan yan. School break nila. Papasok na sila sa January 2nd ang pasukan. Grade 4 na niya. 10 years old, 10 years ko na rin sa kanila. Yan guys, oh, dali. Ganyan lang yung <laughs> ayan, ihanda ko para sa mamayang gabi. Thank you for watching. God bless.